ang mensahe ko po sa ating lahat na sa aking mga kababayan dito sa provinsya ng Cagayan, lalo na po dito sa distrito, ang kay kaisa tayo na po. this is the right time for us na magkakaisa kasi dito'y tinakakitaan tayo tata, iti tatao nga umay, agpay sumangisagot, iti bagbagi na kanya tayo. Um, Nagaduti makita tayo pa'y nga mabalin tayo nga improve dito'y kagayan. Ket sa uh, sapay kumata tulungan da kami tapno makapag uh, maka-implement tayo apo iti mas effective ken mas efficient nga panaggobyerno ken ti focus na tataket ta tao. Napintas ti byag tayon kun nakumangem amok nga tiwan kagayan adda ditoy tata tulungan da tayo nga mas mapapintas pa iti panagbiag ti amin nga kagayanos. Maging inspirasyon po sana sa atin lahat itong grupo ng One Cagayan. Sama-sama po, nagkakaisa po sila lahat. Kung may daamin itente, kaya da kanya tayo. Kung may sacrifice para kanya tayo amin na Cagayanos, ikan tayo apo na importansya. Para iti Cagayan, para ti amin nga pamilya nga Cagayanos. Agyaman ako.